Pwede na ito oh. Ayun, nakakita nga ako. Maliit lang oh.
Tatlo. Ito.
Ha? Ang dami naman yan. Kung, ay, ito pa oh.
Oh, ito, tatlo. Ayan po, tatlo guys.
Ito pa oh.
Dami oh.
Isa.
Dalawa, tatlo.
Tatlo.
Meron pa dito sa baba.
Meron pa sa baba. Ano ba?
Ito, pakita natin. Alisin mo yan to. Mm. Yan oh.
Ang putik na yan. Nagtabi-tabi talaga no.
Mm.
Tabi-tabi nga ano. So ngayon ay kukuha kami ngayon ng bayoko.
Yo guys.
Bayo tayo pa, dala namin mga ano, sako.
<laughs>
Saka ito, ito pa. Ito pa yung lagayan namin oh.
Galing pala. Ah.
Ito. Ito pa yung lagayan yung balde yan oh.
Oh. Galing.
Yan. Ito pa ilalagay yung bayoko.
Sako.
Mamaya, ipapakita namin sa inyo.
Outfit. Ah, tara, lagbok na tayo.
Hmm. Walang takas sa akin ng bayoko ngayon. <laughs> Nandito na kami sa ilog.
Sana sa may bahay.
Dito kami guys, naghahanap kayo ng bayoko.
Doon sa amin, pamilya pa.
Sapa pala ito ano. Hindi maraming ano dito. Maraming pagong. Nasa mga puno-puno pala yan, di ba?
Okay, okay. So,
Ayun oh, ayun oh, sa paa mo. Ayun oh.
dalawa.
Isa, ah, dalawa, yan.
Ang guys, ang bayo ko.
Ayun pa. Ayun oh.
Kita suso iya.
Ay, iba pala yan.
Suso iya.
Ayun, ayun. Ayun oh, puli. Oh, di ba? Oh, yan yun, di ba? Kunin mo. Yo, nakakita din.
Dito, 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 dito.
Ayun. Ayun pa oh.
Oh, tamo ka, nakakita na si ka.
Ah, di ba? Putik na yan. Ayun oh.
Sa lakas ba naman ng flashlight?
Sa lakas ba naman ng flashlight ko, posibleng di makita ni Puli yan oh.
Kapulere pa oh. Ah, sa kamay ko. Nakadami ka?
Mo dito.
Uy, tangina oh.
<laughs> Ito, ito yung maraming nakita sa amin. <laughs> Isa lang. Ito, Glenn. Ang laki. Glenn. Oh, kita mo, ang laki oh. Yun oh. Kunin mo, Glenn. Yan oh, laki oh. Oh, big, bigay.
May kapatid yan.
Ha? May pamangkin pa yan, man. Nandito lang sa gilid-gilid yon. Uh, pamangkin nun, lumabas kayo.
Ito mga nagbe-break na yan.
Wala na. Wala na yung nanay, nag-away tsaka yung tatay eh. Hindi walay. Tanggalis talaga, napakabuinas ko. Kahit nagtatago, kitang-kita ko. Ayun oh.
Ano?
Oh, kunin mo Glenn. Yun oh. Oh, ayun oh. Ilan na yan?
Dalawa.
Oh, dalawa na tayo. Oh, pakita mo sa mga ano natin, diba? Yan. Ganito mga hinahanap namin, guys. Yan. Sarap yan mamaya. Dandaan lang kami. Aswang na yata hinahanap natin dito. Mga maligno na yata hinahanap natin dito. Hindi na bayoko. Kaya makita ang bayoko ah. Yun! Ah, wala pala.
Uy, yun na ata yun.
Yun ba yun? Yun nga!
Wala na. Napakad lang nila.
Oh, napakan lang. Papahuli lang kami, kaya marami kami makikita. Yun!
Tatay Glenn. Ayun nga guys, nakakita na naman tayo. Yay. Yay, kala ko naman ano na. Kala ko nga multo na eh. Palino! Saan na kayo? Nagkaligaw-ligaw na kami. Dito na yata natin masalubong si ano, Maria Labo. Putik talaga, napakatibay talaga doon ni Palino maghanap. Oh, nakakita naman ng tatlo. Tatlo yan? Ayos oh. Ano, tibay ni Palino.
Meron yan pare.
Mayroon yan. Okay ah. Yung iba, nadadaanan na lang namin, di ba namin napansin.
Tarantado si Glenn eh.
Pero marami talaga. Hirap lang hanapin. Marami pero hirap hanapin.
Oh, dito tayo. Tanga mo. <laughs>
Diyan ka na muna matulog. Bukas ka namin balikan. Kasama mo si Maria Labo dyan. O yung marami nakita si Palino. Ganito pala yung ano, hinahanap namin. Oh. Yan. Sa'yo Palino, sa'yo. Ang dami. Sa'yo Glenn. Ayun oh.
Ah.
Yung mga kasama.
<laughs> Naligaw ako. Puro ano, puro usiw.
Ha?
Puro usiw din. Pakita mo to. Are ko Esan, pakita mo to.
Yan oh. Dami oh. Oh, ito pa. Bang, ito pa. Hawak mo.
Lubat na pati yung ilaw.
Sako natin. Yan. Yan na, dami na oh.
Tara, tara, tara.
Tara, tara.
Ano tayo? Lubat na yan, puli. Lubat na eh.
Mamaya, mamaya, mamaya. Nasaan na?
Ito. Ito ba ito?
Pagkita mo nga. Yun.
Oo.
Oh, mamaya, mamaya, iba. Patingin niya.
Oo.
Oh, ano. Tibay talaga to si Puli. Dami na sa'yo. Kaya tunto na. Dami, ang lalaki oh. Grabe, tibay ni ano. Ang bigat na yan. Ayun, may nakita naman si Palino.
Yung doon pa, doon pa, tatlo. Ito, ano mo pakita mo, tatlo.
Ilan ba? Tatlo?
Ito, dalawa.
Dalawa yan dito oh, magkatabi oh.
Tatlo yan, tatlo.
Ay, tatlo.
Tatlo. Ito.
Ha? Ang dami naman yan. Kun ay, ito pa oh.
Oh, ito, tatlo. O, yan po, tatlo, guys.
Ito pa oh.
Dami, oh.
Isa.
Dalawa.
Tatlo.
Tatlo. Meron pa dito sa baba.
Meron pa sa baba. Ano ba?
Ito, pakita natin. Alisin mo yan to. Mm.
Ang putik na yan.
Ano?
Nagtabi-tabi talaga, no?
Tabi-tabi nga ano. Guys, oh.
Apat, lima, anim.
Tapistahan yan.
Mag, magpipinsan yan. Tibay talaga ni Palino. Ang hari ng ang hari ng bundok to.
Yun po, dalawa.
<laughs> Yan pa, Puli, halika muna dito.
Dito ka ulit. Dami dito, di ko madakot.
Ano? Tanggalis.
Ito, pag di madakot.
Dami oh. Ilagay mo, Puli.
Doon na, bibigat ito.
Oo, di na sa balde.
Oh,
Pasanin mo na yan, yukuin mo na. Yan.
ay, ito pa, oh. Yan, baka makaka, ano nga, makakabady yan.
Ay, puti oh. Magkakapinsan-pinsan pala yan. Talaga. Meron pala no? Ay, ito. Yan, yan, yan mo lang ito. Ito guys, oh. Putik. Oh.
Saan Palino? Oh, dami oh. Oh. Oh, di ba? Oh, puli. Ikuha mo ng konti. Okay, dito na tayo. Oh, guys, oh, dami na oh. Oh, kita mo naman gaano kadami oh. Sarap nito guys.
Saan tayo? Palina, saan tayo? Anak.
Ay, ito pa. Grabe talaga, oh, laki oh.
Oh. <laughs>
Ito pa oh. Aba. Binubuo ay wala laman. Ito pa. Ba. Ah.
Dali na, nadali. Video mo, video mo.
<laughs> Ay.
Wala, laglag.
Tingnan, no? Pakita mo, pakita mo. Dami na guys, oh.
Napupuno na guys.
So ayun na guys, nakauwi na kami. Galing kami sa ano, pagkukuha ng bayoko.
Oh.
Ngayon, papakita natin kung gaano nga ba karami na huli na kuha namin.
Oh, kaya tara.
Tara!
Dami mga sasakyan namin, no.
Hello, Glenn. Pupunta tayo sa ano yan.
Office, office. Kantin, kantin. Tapos ito niyan. Dito kami ngayon sa shout out.
Sige, ilalaga lang ito.
Doon ka sa loob, baka mabasa ka.
Luzon, ilalaga na lang.
Ha? Yan.
Ang dami oh.
Dami guys, oh.